Ngayon, umalis si Ate Panget nyo, kumuha ng barangay clearance dun sa barangay. Kaya, parang <clears throat> tagal niya kasing umuwi. Hindi niya alam may video. Kaya, let's go mga kapangit. Tagal-tagal naman nung isa na yun bumalik. Kaya pasan pa kaya yun pumunta? Tagal-tagal. Kanina pa yun umalis ah.
Panget? Panget?
Oh! Ano nangyari?
Wala.
Wala.
Sarado.
Ano yun? Sarado ng oras pala?
Sarado yung barangay. Wala na daw yung gumagawa ng ano, papel.
Nang?
Wala nga. Ano magagawa ko?
Tingin nga! Tingin!
Oh! Uy, ano? Bago! Siya, oh. Oh.
Baka tinago mo eh!
Wala kapain mo lang. Bakit silipin mo ba? Ito talaga to.
Talikod! Baka tinago mo sa likod!
Wala nang bitbit.
Talikod!
Oh.
Ano?
Ano talaga to? Wala nga sabi sarado.
<coughs> Tingin!
Wala oh. Oh. Sarado nga sabi ng babae.
Paano yan?
Ay, ang gagawin ko wala. Balik ulit bukas.
Maaga nga mag-alis bukas.
Sarado nga. Wala nga. Anong gagawin ko?
Ibalikan mo doon! Kanan doon na yun!
Wala nga. Sabi.
Mamadali magpunta tapos wala rin pala.
Bukas nga daw, 20 yung bayad.
May bayad pa 20?
Oo. Hindi kami nag-away, Bibeng. Nagkukwentuhan lang kami. Sabi ko, wala akong nakuha papel. Hindi kami nag-away. Oo. Wala kami nakuha.
Tinatago mo lang eh.
Magkasya kaya dyan yung papel sa palagay mo mahaba yon. Kita mo, di ba? O, wala. Oo, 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 oo. Oo.
Yung may natunog ah.
Tunog, wallet yan.
Bala ka dyan bukas.
Wala nga, sabi.
Ka nga?
Food. Sabi nga wala.
Oh, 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 oh! Oh! Oh, yan, oh, oh. Pinusot mo na.
Nagluloko mo lang ako eh.
Ginano kayo mo kasi yung bulsa ko?
O ba't hindi ko nakita dyan?
Makita mo yan? Hawakan, di makita. Programmer man yun. Nagusot na tuloy. Ano na yan? Ay.
Galing mo talaga.
Tapos, oh! Tab mark. Tab mark. Yan requirements ko. Sabi ko nga wala eh.
Sabi kanina, wala, wala, wala. Yung pala, tinago niya dito. <laughs> Ah!
Na-prank ako! Na-prank ako. May prank ba yan?
Kapa ako ng kapa, wala man ako. <laughs> Yung pala na tinago, oh.
Ah, parang pinastos ka na eh.
Isa niyo sa tipangit, ah.
Sana yung ano ko?